Nahuli ko talaga siya mismo na naligo, umakyat sa taas at uh, nagtalukbong sila. Pinakita niya yung ano niya, katawan niya. Baga, binutingting ko po yung cellphone niya, ma'am. Eh. Nakita ko po yung ano, picture. Ito, ito po, ma'am.
Ito yan.
Nagkaakap po sila, ma'am.
Mm-mm.
Sabi niya po, ma'am, kamag-anak niya, ma'am.
Makapal nga ang mukha mo eh. Ito pa oh! Yung sinugatan mo! G***!
Ay, ma'am.
Oh.
Wala kang utang na loob!
Sinungaling ka!
Pinaaral pa kita! Nagtinda ako ng isda! Naglalako ng isda! Makakain ka lang! Iniwanan mo ako!
Hindi kita iniwan.
Nakarating ang anak mo na siya! Balikan, iwanan! Balikan, iwanan! Sino tanga? Ako, di ba? Tiniis ko yun!
Nag-uusap tayo, nagtatrabaho ako ng construction.
Sus! Wag! Oh, nagtinda sa ano trabaho mo?
Sinungaling ka.
Pinaaral pa kita!
Dahil sasamahan pa naman po namin kayo sa M S W D para magkaroon po ng pag-uusap pa po para sa mga bata.
Mm.
Ito pong ah, sinasabi po ninyong ah, panlalalaki ni Missus, pag-uusapan naman po natin yan sa barangay.
Okey.
Salamat po.
Gusto ko na lang po uh, magkaayos kami kasi kawawa naman po mga bata. Awang-awa na po ako sa mga bata.
Gaano ba kahirap nang wala yung mama mo sa bahay?
Mahirap po kasi hindi na po kami nagagabayan ni Mama. Nakakausap lang po namin siya sa cellphone.
Gusto mo nang umuwi si mama?
Gusto ko pong umuwi si Mama pero marami po kasing responsibilidad sa amin eh, lalo na po yung ate ko, college na po. Napatigil po siya sa college kasi wala naman pong pera. So kaya po umaalis si Mama siguro kasi nagtatrabaho kasi siya.
Anong masasabi mo na parang ayaw na ni mama na umuwi?
Siguro nahihirapan na po talaga siya sa amin kasi sa dami pa naman po namin. Naintindihan po namin si Mama kung ano po yung desisyon niya, pero ang gusto po, po na namin talaga magkaayos sila Mama at si Papa.
Gusto mo magkabalikan si mama at papa?
Opo. Para wala nang away sa bahay. Para hindi na rin sila mag-ano, mag-ingayan sa labas. Mas maganda na rin po kasi ano, nasa bahay na lang sila. At makapag-focus din si Papa sa ano, negosyo niya.
Paano yung pag di bumalik si mama ngayon?
Parang mahirapan din po kasi kami.
Bakit, sa palagay mo, bakit umalis yung mama niya sa inyo?
Para lang din naman po sa amin yun eh, kung aalis si Mama. Kasi po hindi naman rin po aalis yun kung walang dahilan. Pumunta po siya sa ibang bansa para rin naman sa amin eh. Si Papa lang po talaga hindi makaintindi. Kung sana makakaalis ulit siya, salamat. Kung hindi, sa bahay na lang. Ma, uwi ka na ma. Mahal na mahal ka namin ma. I love you. Yun lang po.
Kanina, sa kasalukuyan, binigyan kong pagkakataon makausap ang iyong misis. Tinanong ko siya sa mga ilang bagay na pinagmulan ng inyong uh, paghihiwalay, na kung saan nakapagbanggit siya ng mga pananakit, no? Ng mga naibalik niya yung mga pagtrato mo sa kanya, pagmumura at pamamahiya. Sinasabi mo Na merong third party na nasa sangkot na sa kanyang pinasinungalingan, no? Ang lahat daw ng kanyang ginagawa eh, at pagtatrabaho eh, para lang sa pamilya ninyo.
Kayo magdesisyon kung ano ako bilang isang ina sa inyo.
Hindi ko kasi maintindihan mo kung ano yung gusto ni Papa eh. Ano ba, gustong umuwi ni Papa? Ano yun, papatigilin ka na ba sa pagtatrabaho nun?
Eh, nandyan sa inyo kasi sabi niya, patigilin ako. Pag matigil ako, kawawa kayo.
Hindi naman, hindi naman patitigilin ko.
Papatigilin ba si Mama sa pagtatrabaho?
Kung sa ayos na umuuwi siya. Kasi mahal na mahal ka namin. Lalo na sa mga anak mo. Namimiss ka nila, nila eh. Hindi ka na kasi umuuwi. Ang balak lang naman talaga, tama lang yung magtulungan tayo. Kaso lang, hindi ka na umuuwi. Sabi mo, wala kang ginagawa. Pag tinatawagan ka, hindi ka makausap. Napatayan mo ako minsan.
Kasi
Minsan lang pag ano, sandali lang. Kaya nag-alala na kami.
Sa akin lang po kasi, kung gusto niya, kung gusto talaga umuwi ni Mama, sa kanya yan. Nagtutulungan naman kayong dalawa eh. Uwi naman din kasi si Mama. Kasi nagpapadala. Sabi nga ni Mama, susupresahin kayo. Kasi gusto niya umuwi. Salubungin ang ano nyo, birthday nyo. Eh yung nangyari, ginangyari na. Kano noon, uwi sana. Kaso sana uwi dito sa ano nyo.
Uuwi po sana si Mama noon yung birthday ni Papa. Kaso nawalan lang ng pera kasi nga pinangkain namin kasi nawalan ng gastos. Yung birthday niya, uuwi po nun si Mama. Kaso di po sila nagkaintindihan, nagulat na lang po kami na ganun ginawa sa amin ni Papa.
Di ma'am, tinawagan ko siya ma'am. Ang sabi niya, hindi siya uuwi hanggat na hindi pa siya makapasok ng ano, makatuloy sa ano, antayin na lang daw niya yung tawag sa ano kasi ano, plane ticket na nga lang daw. Sabi ko, umuwi ka muna kasi nung Valentine's Day hindi ka umuwi. Nung birthday ko na ngayon, baka pwede naman kasi para masaya naman kami tayo buong pamilya.
nag-usap kami mag-ina, sorpresahin kita. Ang nangyari, tumawag ka dun sa agency, tapos dumiretso ka na kan Sir Tulfo. Pumunta ka sa kapatid mo, nag-video okay ka pa, nag-live kayo ah.
Ayun ang sorry.
Ang gabi ah, sino kasama mo?
Ang sorry na lang, sorry na lang talaga kasi gusto ko naman talaga ngayon mag-ayos eh.
Kaya, nagulat lang ako. Ambis yun, nagsisikap ako, nagtitiis na lang ako doon na bigyan ako kahit papaano.
Gusto ko talaga magkaayos na lang talaga. Sorry na lang talaga.
Kailangan mo palang magkaayos. Hindi mo ako kinausap ng maayos. Ambis sorpresahin ka sana namin ng mga anak mo. Hindi ako nagsasabi sa'yo kasi wala ka nang ginawa. Kahit sa cellphone, minumura mo ako.
Hindi kita minumura.
Nakakahiya, maririnig ng mga tao doon.
Hindi kita minumura, please.
Kaya kita pinapatayan.
Hindi kita minumura, please.
Huwag mo akong ano, dahil yung mga anak mo kausap ko.
Hindi kita minumura. Pinapauwi nga kita eh. Ako natutulog na lang doon sa gilid ng ano, Pure Gold.
Ginusto mo yan eh.
Ta para lang makita kita. Pero hindi kita nakita eh.
Hmm?
Sabi mo, antayin mo ako. Wala naman.
Isipin mo, gasino lang ang kinikita mo.
Ang layo-layo nun. Gumawa ako ng paraan para makita lang kita.
Pupunta ka, gagawa ka ng paraan sa akin. Dapat, ang sa akin man, priority mo rin ang mga anak mo. Ibili mo lang na masarap na ulam, tuwang-tuwa na ako.
Hindi po, may, may, mayroon ako iniwan sa kanilang pang ano, panggastos.
Iwanan mo lang pambili ng pambili ng lakim eh.
Kaya di ba sabi ko sa iyo, may panggastos.
Hindi.
Basta umuwi ka lang kasi para masaya tayo.
Umi. Kaya nga sabi ko sa mga anak mo, sorpresahin ko papa mo. Ang ginawa mo, pumunta ka na doon sa agency. Pinahiya mo na ako doon. Ma'am, ayoko kasi marinig ng mga anak ko na magmumurahan na naman kami, mag-aaway.
Hindi. Hindi na tayo mag-aaway. Hindi na ako mag-iimik sa'yo. Kasi ang inaano ko, reklamo ko lang naman sa'yo talaga, hindi ka umuwi talaga.
Nung tumawag ka ng Valentine's Day, biometric ko.
Ano naman pala eh, ba't hindi ka pa umuwi?
Tapos nung, hindi ka kasi nakaintindi. Tapos nung tumawag ka naman ng birthday mo, nung panahon, pirma ko ulit sa contract. Anong gagawin ko? Siyempre, unahin ko yun kasi para sa mga anak mo yun eh. Birthday, marami pang taon. Mag-isip ka, wala naman tayong pera. Di ba sabi ko sa'yo, wala akong kapamasahe, pero nag...
Mayroon, papadalhan kita. Bini ako na nga lang yung alkansya ko para mapadalhan kita eh.
Tamo, imbes pambili mo lang ng pag...
Oh, mahalaga ka sa amin.
Ang ano mo talaga?
Ayan po, ano, hinayaan po natin kayong makapagbigay ng mga saloobin ninyo. Ang punot, ang maging punto po talaga ng ating uh, paghaharap, kayo eh hikayatin na maibalik po yung uh, pagsasama, na makapagpatawaran sa mga nakasalanang nagawa. Di ba? Ang lagi po natin sa nang isalang-alang eh yung mga bata po na kung saan uh, sila po ang higit na maapektuhan eh, ng inyong pag-aaway. Mabuti po yung narinig na binibigyan po ng pagkakataon na si ate eh, umuwi sa inyong bahay, na kung saan uh, hinihingi na lang po namin sa inyo na sana sa mga oras na kayo ay magkakasama, pilitin niyo pong maging masaya na at may pagmamahal po ang inyong pamilya. Sulitin po natin, no?
Ta-turn over po namin sa D S W D. Ipa-counsel po namin sila para po yung mga naranasan nila nung nakaraan. Mawala po yung takot, ah, lungkot na naranasan nila. Kaya kailangan po para ma-recover po yung dati nilang gawi, yung maging masaya sila, mabalik po yung sigla, kailangan po natin isa silang ipa-counseling sa D S W D.
<laughs> Yan, anak. Huwag na tayo mag-ano, ano.
Sorry.
Hmm?
Sorry.
<laughs> Di na, oh, dili na. Dili.
Sorry na.
Oo na. Tama na. Dili na.
Napagkasunduan na uwi si Ginang Belen Aras sa kanilang pamamahay na makasama ang kanyang mga anak. Naiwasan ni Albert Aras ang pagmumura at pagtatalo sa harap ng kanilang mga anak. Hangad ni aming barangay kaptay na maging maayos ang kanilang mga anak at bigyan ng respeto ang asawa at ibalik ang masayang pagsasama. Na ang mga bata ay dadalhin sa D S W D for counseling and proper disposition.
Sir, Idol Tulfo, maraming salamat po sa lahat ng uh, nagawa niyo sa amin. Nagkaayos na po kami mag-asawa. At bumalik na po yung misis ko. Maraming salamat po.
Sir Tulfo, maraming salamat po sa tulong niyo po. Lalo na po sa ano, sa, ito sa mga anak ko. Maraming salamat din. Nakabalik na po ako.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Salamat po ulit.
Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon.